Ayan guys, magandang tanghali. Tanghali na kami. Ay, tanghali na nagising. Gabi na kami natulog kagabi. Magluluto na naman tayo guys. Titimpla ako ng aking lulutuin. Ito gulay. Ihalo ko dito sa karne. Luto tayo. Hindi na ako maka-resback sa ibang mga dami. Busy na ako. Inuuna ko muna yung aming negosyo tsaka mga bata. Saka na tayo mag-resback pag okay na yung ating oras. Saka mahabang oras ba? Kailangan unahin natin ang ating negosyo at saka mga anak. Yan, timplahan ko yan guys. Para sa aking repolyo. Magic, bawang, at saka toyo. Yan ang itimpla ko. Hindi kami mahilig sa oyster soy sauce. Ayaw ng mga bata yung lasa. Ganyan lang. Ganyan lang kami magtimpla dito. Toyo lang saka paminta, bawang. Ganyan lang. Tapos, igisa natin mamaya yan. Magagaya tayo ng repolyo para sa ating... Yan lang ulam namin ngayon guys. Kasi may natira pa kaming ulam doon kagabi. Dagdag lang ito. May isda pa kami doon. Unahin muna natin guys yung ating mga negosyo kasi mahirap yung unahin natin yung pagre-reels. Saka na tayo mag-resback pag ano. Nagre-resback naman ako pag may oras ako. Kaso lang, inuuna ko yung ano namin. Nakakapagod kasi guys pag sabay-sabay. Gigisa natin yung baboy, lagay tayong mantika. Gulay lang kami guys, at saka itong baboy. Kasi may ulam pa kami kagabi. Yan, ihulog natin yan. Ganyan trabaho ko dito araw-araw guys. Laba, maglalaba kami ngayon. Ayan, nagwawasing ako. Binababad ko pa yung mga puti. Babad muna natin sa tubig. Hugasan natin tatlong beses yan mamaya.
Naubusan ako ng gas kahapon. Pumunta yung asawa ko doon mismo sa anuhan ng gas kasi walang magdi-deliver. Ayan, sibuyas, bawang, kamatis. Para ilagay natin yung repolyo, guys. Ayan. Para maluto na siya. Gisa lang talaga yan, guys. Ayan. Ayan na guys, ang aking gulay na may baboy. Repolyo po yan. At saka baboy. Ginisa ko lang yan, oh. Ayan. Kakainin na ng mga anak ko yan kahit ganyan. May ulam pa naman kami doon kagabi. Dagdag lang ito. Ayan siya. Wala naman tayong ibang lutuin. Ganyan lang. Kung anong gulay available dyan sa kusina natin, lutuin natin. Ayan guys, luto na ang aming ulam. Ginisang repolyo sa baboy. Yan. Mamayang konti kakain na kami. Si panganay bumaba na, kaya kakain na yan. Kami mamayang konti pa. Kakakain lang namin ng almusal.